Hindi lahat ng pag-ibig kailangang romantic. Ngayong Valentine's, tunghayan ang ibang klaseng pag-ibig ng ating mga Kacebuana, kung saan inalay nila ang lahat para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ito ang patunay na CebuanaMazing ang love.
Ah, si Nanay Beth, the best. The best na nanay para sa amin.
Ah, si Jersey po ang pinaka breadwinner po sa amin kasi siya talaga yung panganay. Tahimik lang po siya.
Generous po siya.
Masipag po siya.
Never niya pong question yung pagiging openly gay ko po. Every time na may parcel po ako, karamihan po ng mga parcels ko is yung sa makeup ko nga po. Tsaka mga damit and ano, accessories ko po. Siya naman po yung nagbabayad and willingly niya naman pong binabayaran po yun.
Bilang asawa, ano siya eh, almost perfect para sa amin dalawa. <laughs> Emotional.
Siya na lang po kasi talaga yung nagkusang tumigil. Nagsakripisyo siyang hindi mag-aral. Gusto man namin, hindi rin naman namin din kaya.
Kahit seventy-six years old na siya, nagluluto para sa mga nagsisimba.
Mas uunahin pa po yung kailangan namin kahit wala na po siyang natatanggap sa sarili niya. Ganun.
Bayarin sa kuryente, tubig, yung mga ganyan. Kung ano kaya niyang ibigay, ibibigay niya.
Iuwi ko to doon sa apo ko, iuwi ko to sa anak. Yung kakainin na lang niya. Talagang babalutin niya pa.
Hindi marunong humindi. Pag kailangan siya, kahit sino yan, pupunta yan, tutulong yan.
Nagkasakit ang nanay. Sabi ko, sige nay, sasanla ko yung kwintas ko. Sinanla ko sa may Olivares, Cebuana, Lhuillier.
Pag nagbibigay si Jersey sa akin, eh, dinadagdag ko po doon sa twenty-four K para dagdag ipon po sa amin.
Savings.
Savings po.
Nung nasa Mindanao siya, nagpadala siya sa amin. Pambili ng mga basic needs ng, namin, doon niya pinadala sa Cebuana.
Ate, proud na proud kami sa'yo.
Thankful po ako kasi meron akong sister na kasama po namin sa lahat ng bagay.
Hindi, feeling ko hindi ako aabot sa kung gaano ako kalakas ngayon kung hindi dahil sa kanya.
Nagpapasalamat kami dahil ikaw ang naging magulang namin, naging nanay namin. Sana dagdagan pa yung lakas mo.
Huwag mong kakalimutan. Kahit saan pumunta, anumang bagay, lugar, malayo lugar, lagi ka magpe-pray.
Kailangan din yung Sarili mo, alagaan mo din, hindi yung puros kami, puros kapatid mo.
Nagpapasalamat ako. Nandyan ka pa rin sa amin. Iniintindi mo kami lagi. Mahal na mahal ka namin.
Sa pagsasakripisyo sa amin, sa pang-aapo mo, maraming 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 salamat. Na mahal na mahal ka namin, nanay.
Ngayong Valentine's Day, naghanda ng munting sorpresa ang Cebuana Lhuillier para sa ating mga loyal ka-Cebuana. A Valentine's date kasama ang kanilang mga mahal sa buhay.
Naiyak na lang po ako sa sobrang saya po. Na-surprise ako ng unang beses ng aking pamilya.
So, hindi ako makapagsalita nung nakita ko sila na parating. Sobrang saya.
Ito ang pinaka, pinaka memorable kong Valentine's Day sa buong buhay ko.
Cebuana Amazing Love!
Dahil naniniwala kami na ang pamilya ang unang tahanan ng pagmamahal. Dito, palaging Cebuanamazing ang love. Mula sa Cebuana Lhuillier, isang maligayang araw ng mga puso, mga Kacebuana.